Tignan niyo po itong bato na to. Ang kintab-kintab niya. Para siyang, ayan o, kita niyo po ba? Ayan o. Ang kintab niya parang hindi mo alam kung ano. Ano ba to? Ginto? Ginto ba to? Tapos ang puti niya oh. Tapos dito sa mga pagitan, makintab. Ayun oh, makinang siya. Kita niyo po ba? Ayun oh. Tapos binabasag nila. Oh. Ginto ba to? Binutas nila oh. Siguro pinaghukayan to. Pare, nagginto dan sa tao eh. Neng, silang-silang na eh. Ang kintab niya oh. Ano kaya to? Ayun oh, kintab niya. Ito, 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 ito. Tapos puti yung ano niya, puti siya. Anong klaseng bato kaya ito? Ay, mabasag. Matigas. Pero ayan siya, oh, puti. Hanggang dito puti. Ayan. Tapos dito, para siyang may silver na basta makinang siya. Ayan. Ano kaya yan? Ay, hanggang dito meron. Ayan oh, binasag nila oh. Ayan oh. Ano ba ito? Diamante ba to? Ayan, ang kikintab po niya oh. Makintab siya. Ayan oh. Mahirap tanggalin eh. Subukan natin. Ayan. Ano kaya yan? Dito po yan sa kagubatan. Ayan. Dito kami sa kagubatan. Kasla da ginto na pare ha.
Ginto talaga yun, pare.
Ha?
Ginto talaga.
Ginto talaga ata? Baka may nagginto dito. Ito po siya oh. Kasama nitong batong malaki na to. Yan. Siguro sa gitna niya may ginto talaga. No? Ano sa tingin niyo? Dito po yan sa liblib na gubat. Ah, pare. Napakalamig ng tubig. Uy, muntik na. Buti na lang maliksi tayo. Ano, dumulas. Nalaglag yung bato. Saan na yung dalawa? Atay say dalan na ni pare.